na ginipit sa panahon na ang Pilipinas ay wala nang makapitan. November, November 21, may pitong lalaki na hindi naka-uniform at nagpapakilalang pulis ang humuli sa akin sa loob ng City Hall ng Makati. At nagpapakita sila ng papel na isang red notice. Ako daw ay wanted ng Interpol. Sinabi ko sa kanila, mga sir, pasensya na tayo. Baka hindi po kayo nakapag-aral ng batas na ito. Wala pong karapatan ng Interpol sa akin. Ngayon, kung gusto nyo po akong dalhin, dalhin nyo po muna ako sa 16th floor. Nandun po yung Office uh, Public Pro... Uh, ang PAO. pag ko po doon sa uh, opisina namin ng, ng prosecutor, ang sinasabi nitong PITO, hindi po pwede. O sige, dalhin nyo po ako sa 15th floor. Nandun naman po yung RTC, so that is Regional Trial Courts. Hindi lang isang korte, maraming korte. Hindi nila ako binigyan ng pagkakataon. Ako daw po ay nahanap na ni General Torre at ni Lacanilaw. At gusto po nila akong dalhin kong diretsyo. From the elevator, dinala ko sa Krame. Sabi nila sa akin, Ma'am, itabi mo na yung cellphone, yung mga gamit mo. Sinabihan ko sila, Sir, ba't ganito? Hindi, wala po akong kasalanan. di ako pupunta doon sa Dubai. Bakit ako may kasalanan na ganito? Bakit ako dinadala? Dahil dito sa isang photocopy, isang Xerox ng Interpol Red Notice. At yung Interpol Red Notice na yan, ay may, kung titignan nyo, ako daw po ay may niloko sa Dubai na, na isang Arabo at hininyan ko ng pera pambili ng condominium. It's very impossible. Dahil ako po ay hindi pumunta ng Dubai at hindi nang hingi ng pambili ng, ng condominium. At pagdating ko po sa, sa, harapan ni General Torre, nagpapalakpakan itong magagaling nating mga puti, pulis. Kasama na po isang Colonel Red at isang Colonel uh, Rosales at si Major Visco at anim uh, sa kanyang mga tao. Bigyan ka po ng magandang posisyon. Bigyan. Dahil nahuli na daw ako. Sabi ko, wala naman po kung kasalanan dito sa Pilipinas. Wala akong warrant o pares. Bakit ganito? Ikulong daw po ako. Pinabayaan ko silang gawin ng lahat. Tinala nila ako sa opisina ni General Torre at doon ako ay anim na araw nakikinulong. Tumawag ako kay Persida, kay Attorney Persida Costa. Humingi ako ng tulong. Sabi ko, Attorney, ako po ay naka-illegal detain dito. At sinasabi nila, ako daw po ay kailangang maghintay ng eroplano. Either papunta ng Dubai or papunta ng ICC. Lalo na nagkaloko-loko ang mga impakto. Dahil unang-una, -una, wala po masalanan sa sa ICC at hindi ako pupunta ng Dubai. I have no chance. Wala akong pwedeng gawin. Tumahimik ako. Dumating ang dalawang abogado ni Persida Acosta at sinabihan si General Torre, ilalabas niyo si Miss Rochelle or papailan ko kayo ng illegal detention or arbitrary detention. At pagkatapos noon, hindi na nila alam gagawin ni General Torre. Pinatawag na naman niya ako doon sa kanyang lamesa kami daw ay mag-agahan. At sa pag-agahan daw na yun, sabi niya, tutulungan niya ako para ma-filean daw kung sino yung nagre-reklamo sa akin. Gumawa sila ng papel na ako ay sumusuko, hindi daw po ako hinuli. Sumuko daw po ako sa kanila at humihingi ng tulong. Di ba? Anong kalokohan yan? Hindi ka na nangyari. Ganyan kayo gagaling, gumawa ng kwento. Ano to? Ako nga na ganito, babae, binitbit nyo lang ganun lang. Kailan ako nag-alsa ng galit? Nung nakikita ko lalo na si tatay, Digong ay binibit-bit nila nang hirap na hirap na maglakad yung matanda. Ako nga, na kaya ko pa sanang tumayo ng, mati, ng matinag. Ginanon nila, babae. Si tatay, Digong matanda. Ibig sabihin, guys, pati kayo, kaya nilang gawin araw-araw. Gagawa nila kayo ng mali. Gagawang kayo ng kalukuhan na kwentong kwentong kutsero na mga na mga fake na kaso at bibitbitin kayo at dadalhin kayo doon sa Hague. Hindi <laughs> ba nakaka-alarma na tong sitwasyon natin? Wala akong magawa kundi paglaban ang nararamdaman ko bilang Pilipino kasi putang ngayon ang gobyerno kita! sinasabi sa amin, tanggapin nyo na kung ano'y naalok namin. Ano bukas? Sa makalawa? Ito na lang tayo. Bongbong, -bong, ano ba to? Okay. Hindi ito presidente yung ko. Okay. Hiyan, niya ako. Okay. Araw-araw tayong ganito, natatakot sa mga sa mga taong yan, imbis na kayo magtanggol sa amin. Natatakot na may magsalita rito. Kung may naisip ko may pareho ko. May papatay na lang sa akin. Sino ang kalaban ko? Si General Torre na walang katakot-takot. Siya ang batas? Hindi niya iniisip may konstitusyon tayo. Bakit siya nasusunod dito? Bakit ba siya nasusunod? Television. Hindi ito. Hindi ito ang gusto namin. Ang ginusto ng Pilipino, ng nakararaming Pilipino, ang progresibong Pilipinas. Kinawawan nyo ng mga OW. Kinawawan. Wala hindi na rin usapin dito ang si, si Presidente Duterte si Presidente Duterte ay simbolo lang natin ano pa mangyari kung ar araw-araw ganito ginagawa sa atin di ko alam kung hanggang saan ako paglalaban. di ko alam pero ang ginagawa ko na lang, pilit-pilit ko magsalita pinapaalam ko sa bawat isa sa inyo na ako ginanito pati kayo, araw-araw po pwede di ako nagdadrama dito di ko kailangan yan wala akong pera, wala akong pindi na tago. Ay ngayon patayin niyo ako. Ano pa mawawala sa isang katulad ko? Binosabos niyo na ako eh. Nilagay nila ako sa kwarto nila. At bawat darating itinuturo ako, nadadalhin ako sa Hague. Na nagkita lang ako ng epiroplano para dalhin doon. Natutulog ako sa opisina ni General Torre na ang nakasayag lang sa akin ay karton. Anim na araw, anim na gabi yun. Pero sila, Yang mga sa CIDG, kakapal na buka. kung tumingin sa'yo, kala mo ikaw ang may utang na loob sa kanila. <coughs> Hindi ko na alam saan pupunta. Hindi ako nang hihingi na pera kahit kanino. Ang hinihingi ko sa inyo ay paglaban nyo, pagka-Pilipino ninyo. Wala na tayo pag-asa. Ayoko mawala ng pag-asa ang mga anak ko. Ayoko mawalan kayo ng pag-asa. Lumaban tayo. Ipaglaban natin ang kasarinlan iyak ang sakit. Pero hanggang kailan tayo gaganituhin ang gobyernong binoto natin? At ang namamayani ngayon yung mga tao na kinaayawan natin noon, ang mga oligarkiya na patuloy dyan, na minamanipula ang ating gobyernong bangag. Alam niyo mga kababayan, masakit. Pero wala nang tao yung magagawa. Kailangan na natin magsalita, magsalita, magsalita. At sa dating, dating ng eleksyon na to, pilitin ninyo, ipasok ang Duterte ito na lang pag-asa para makaabot si Sara. Pilaban natin ang Duterte. Para nyo ang awa. Duterte! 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 Hindi ko alam mo. Hanggang sana ako makikita yung tumatayo. Lahat ng TV News noon, gusto kong kawasapin. Pumunta ako sa mga sa mga station. Eto ako. Pero walang umiintindi sa akin noon maliban sa mga vlogger. Salamat sa inyo, lalo na kay Kayo. Mingi ako ng pasalamat dahil binigyan nila ako ng pagkakataon na magsalita. At ngayon, eto ko, humingi sa inyo ng dasal na lang. Eh, hindi ko naman ano yung pera eh. Hindi ako mayaman, wala ako. Pero susurvive natin to. Magtutulungan tayo, may ahon ng Pilipinas. Ibalik natin sa tamang posisyon ng bansa natin. Hindi tayo pwede panghawakan ng China. Mas lalong hindi tayo pwedeng paghihawakan ng mga Europa Napupunta na pupunta dito at magpapantay sa ating eleksyon. Huwag tayo pumayag. -tay na, -tay na, -tay hindi tayo papayag. Tumayo tayo sa ating soberanya. Huwag tayo pumayag. Maging matigas tayo sa paninindigan natin na tayo may sariling kasarinlan. Katulad din po ni Paso na nakatayo dyan. kababayan, ang pag-asa na lang natin ay ang darating na eleksyon. At ang sampung yan, aray nawa, bigyan pa tayo ng may kapal. Nag-bless sila at ang pusing nila ay panghawakan na panindigan ng katotohanan sa ating bansa. Wala nang pag-asa pag hindi pa tayo gumalaw. Sabihin natin sa ating mga pamilya, iboto ninyo straight Duterte. Hindi ko na hindi ko alam, hindi ako nag-practice, hindi ako nag-ano, nagpupunta ako sa harapan ninyo. Pero makikita ninyo, nandun na tayo, in-entertain na tayo ng, ng media. Salamat sa mga social media, influencer, kay Ma'am Yumi, kay Sir Kayo, binigyan nyo ako ng time. At binigyan na tayo ng panahon, ng Philippine Star, nandun tayo sa Philippine Star. Ipakulong natin, ipakulong natin yan, si Tore. Ipakulong natin yan si General Tore. Hindi siya may ahi ng Pilipinas. Ayan, pakulong natin. Para malaman niya ng Pilipino ay eh, hindi dapat atakatakan. Hindi dapat yurakan. Hindi mo dapat gawa ng kwento. Ikaw ang magtanggol. Nagtataka ako sa panahon na ito eh. Lahat ng mga natanggal ng panahon ni Tatay Digong nagbalikan. Lahat ng may dokumento ko sa mga pulis na mga natanggal, nandito na naman ngayon. Eh di ba, congratulations? Oh, di ba? Pinatanggal nga ni tatay, di ang dami history. Ito naman si Marcos, by welcome. Binalik niya lahat. Ilang pulis na natanggal ng panahon ni tatay, di Wala eh. Hindi natin alam anong gagawin. Bakit ganito? Ang mga walang hiya, nagbalikan, binigyan ng tsapa, binigyan ng posisyon, eh di wow, binigyan ng baril. At ngayon, nandyan sila sa mga presinto, gumagawa na naman ng mga kwento. At eto si Juan Kawawa, hindi alam paano lalaban ang buhay. Kaya mga kababayan, wala na akong maisip na ihingi sa inyo ng tulong, kundi ipagdasal, ipagdasal, na sana maawa ang prosecutor. Mapakinggan tayo. Mabigyan tayo ng magandang desisyon. Hindi siya dumating. April 21 and 28 hearing namin, walang dumating. Pero apat na pulis na nirereklamo ko na sa labas ng pres ng ano, ng prosecutor, hindi sila pumasok. Ibig sabihin kanun sila katigas, 'di ba? Or wala lang talaga silang isasagot sa ating complaint. Kaya nyo guys, lalaban ko ito hanggang sa uli. Sana lang abutan pa tayo ng katotohanan. Makabalik lang talaga. Si tatay di kong di ko alam kung nasa nang kalaban ko eh. Sabi ko nga baka, baka bigla ko i-sniper dun eh Pero tanda niyo Pag ako nawala Alam niyo na sino nga hanapan Diba? Sino nga hanapan na natin? Hanapan natin si Diwata Diba? Ang galing niya eh Nung nandun ako sa, pano, ako sa pisina nila Nang anim na araw Taimik lang ako pero nag-obserba ako I inalam ko mga pangalan nila until nakasuot sila ng mga uniforme. Saka ako nalaman ng kanilang mga names. At yun, ilagay ko na, na ko sa complaint ko. Kompleto tayo ng ebidensya. At sana, bigyan tayo ng panahon. Dahil, ang mga dokumentong nandun na mga nakita ko, nakalinya na doon si General Bantag, si Tatay Digong, si Ari Roque. Lahat ng kalaban nila, pinila na nila doon ano nangyayari ito, alam ko na, mangyayari talaga yun. Mangyayari ang panahon, nagdudukuti nila isa-isa, ginawa na lang nila kaming sample. Sa papel namin, na binalabas ni nila, nila apat kaming Pilipino, isang Chinese, isang Jordanian. Ang may pirma, si General Torre at si Jesse Lacanilaw. Sa apat na Pilipino, sabay-sabay kami hinanap nung araw na yon. November 19, pinagpupuntahan na kami. Yung dalawa, pinuntahan sa condominium. Bakit hindi sila hinulitan nyo? Nagbigay sila ng 200,000 each para hindi sila kunin. Eh ako, lumaban ako. Hinuli nila ako. Kinuha nila ako. Sabi na, sumama ka na sa amin ma'am para hindi, na, hindi na tayo magka-anuhan dito. magka pa dito. Napilitan akong pong sumama. Kahit labag sa kalooban ko. At tinignan ko kung ano mga mang mangyayari at yun. Yun na natuklasan ko sa kanilang opisina. Makababoy na ng gobyerno natin. Sila mismo, ang gumagawa ng problema sa mga taong nananahimik. Kaya kayo, kaya kayo, magingat kayo, at patuloy na magsalita laban sa gobyernong ito. Magsalita kayo na magsalita. Ingatan natin ang bawat galaw natin. Dahil baka yan ang gamitin nila para magdeklara ng martial law. Yan ang iwasan natin. Salamat po.